Eh pagdila, wala ka ng pandila.
Tingin.
Buti ka.
May, ta- may tama talaga.
Mayroon.
Sa kabila doon.
May baril eh.
May bala pala, tingin.
Ay, may bala eh.
May bala eh.
Hindi, may bala eh. Nalagyan ni Anton ng bala eh.
Wasak talaga, buti di sa mata. Eh, ga- ganyan talaga pag shooting.
Oo.
Ano man, lagi
Mi- minsan nga may, may minsan nga may napipilayan.
Walang, walang, dob walang double eh. Isa nga, nababalian pa eh.
Dapat nagpa dapat nagpa-double ka. <laughs> Tingin tingin ang muta mo.
Bala ka, tinamaan.
Tingin ang muta.
The place.
Laki ng muta.
The place, the place.
O, game.
Oh, bala.
Yung katilyo.
Gatilyo ito, dulo.
Hindi ito oh.
Yung bunganga.
Yan yun eh. Dito yun eh, oh.
Hindi, tama, da, tama pag ganyan niya, gumanong ka rin.
Hindi, gumanon siya eh.
Sinuwag niya eh.
Dapat tumayo ka lang ganyan.
Pag ganun ko, bakit?
Dito, tumayo ako.
Gumanon siya eh. Oo.
Hindi, dapat, dapat, di, akala ko dito.
Wala yan, malayo.
Baka mamaya may ano yun.
Ma- malayo sa bituka yan.
Hindi, plastic to.
Plastic yan.
Wala, wala namang
Wala yan, wala yan. Kaka, makakain pa, buti eh. Di sa dila eh. Kung sa dila, hindi makakain yan eh.
Mabuti, hindi dila. Kung
Wala na?
Wala na.
hindi, kung dila, wala nang pang pangkain yan.
Nag, bakit ga, ano, nagganyan?
Ano?
Ay, ganyan talaga yan. Oo, balat yan. Hindi naman ko yan. Balat yan.
Ah, na.
Balat lang yan.
Hindi, wala yan. Ganyan talaga shooting.
Oh, balat yan.
Shooting eh.
Balat lang yan.
Ano, game pa? Di na?
Ayo.
Mabuti hindi
Mamaya na.
Saan na?
nga sa dila. Kung sa dila, di ka nakakain.
Saan?
La, ano nangyari dyan?
Dito?
Inano ni Manong.
Shoot.